So, Big Rock, dito yung training room ng mga bunny cheerleaders. Lagi sila nandito para mag-training.
Eh ano yung mga troping yun?
Sa mga bunnies yan, galing sa competition.
Ang cool ng lugar na to. Gustong gusto ko dito.
Gusto ko rin tong place na to. Training room nila. Boys, Sean, Zach.
Ah, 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 pwede bang bilisan natin? Umalis na tayo dito. Ah, baka mamaya may dumating eh. Dudes, easy lang kayo dyan.
Don't worry, akong bahala sa inyo. Tour lang to para sa new student. Ipakita niyo sa kanya yung locker room ng boys.
Okay. Pero nakapunta na si Big doon sa locker room ng mga basketball player. Oo, pinagsabihan siya dun.
Oh, hindi ko i-advise sa'yo yan.
Hindi naman ako pinagsabihan, no? Nag-uusap lang kami, mga boys. Ah, talaga nag-uusap pa.
Ah, talaga nag-uusap ah.
<laughs>
Wow! Shan, Zach, Big, Stella. Girls, may bisita tayo. Anong nangyayari dito? Sa training room namin? May nakalimutan ba kayo, ha? Alam naman ng lahat, di ba? Off limits tong training room ng mga bunnies. Bawal pumasok dito. Wala namang nangyayari. Tour lang to para sa bagong student, di ba, Big?
Ah, girls, tinutur lang ako ni Stella dito. Yun lang. Big, tara na. Tara, tara. Sandali lang.
Ah! Nag-set up ng tour si Stella para sa bagong student. Okay. O baka naman gusto ni Stella yung new guy. <laughs> Hmm, hindi ko type yung new student. Okay guys, ipakita niyo sa kanya yung iba.
Okay, Stella.
Okay, Big, tara na. Tara na. Tara na, bilisan mo.
Ang weird nilang lahat. Hindi ko gusto tong new guy. I-check natin yung mga gamit natin sa locker. Huwag naman kayong ganyan. Siguro show off siya. Pero sa tingin ko, hindi naman siya magnanakaw. Diana, lahat posible. Hindi natin siya kilala. Maya, wag mo siyang husgahan agad. Okay, magbihis na tayo. Matindi yung training natin ngayong araw, kaya mag-ready kayo. Okay, girls? Hmm, masaya ako. Sana weekend na. Oh my God! Ang weird ng tingin niya sa akin. Nat, nag-i-imagine ka? Kitty, hindi ako nag-i-imagine, no? Baka may crush ka sa kanya. Kitty, no way! Hindi ko siya type. Girls, pwede ba wag na natin pag-usapan yung new guy? Magbihis na tayo. Ah, girls, hindi ako makakapag-training ngayong araw. Ano? Nasira yung zipper ng uniform ko. Hmm, Maya, edi magsuot ka ng ibang uniform. Yung color red. Oh no, ayoko yung kulay pula. Maya, magte-training ka ngayong araw. Wala, Wala kang choice. Okay na yung zipper.
Anong balita mga dudes?
Ah, hello?
Huh? Hello? O anong balita? Sean? Zach?
Big, bakit nandito ka ha? Busy kami. Hindi mo ba nakikita nagtitraining kami?
Pero kung gusto mo, pwede kang mag-join. Tara, boxing tayo.
Oo, pwede kong pahiram yung headgear ko tsaka gloves. Gusto nyo?
Ah, kami hindi. Ayaw namin. Ano? Boxing? Hmm, next time na lang.
Ah, ganon, Big. Hindi big yan. Small. <laughs> Siguraduhin nyo hindi nyo kakalabanin si Thomas. Malakas sumuntok yan. Titirahin kayo sa tiyan. Oo, per round, masusuntok niya kayo ng marami. <laughs> Big, tara na.
Ano?
Alis na tayo dito. Mamaya ka na namin tutour dito.
Ayoko yung vibe dito. Mukhang aggressive lahat ngayon eh. Tara na. Akong bahala dito.
Aba.
Ano? Susuot mo na yung gloves mo ha?
Dalawang round. Tig one minute each.
Hindi na. Nakakaawa ka eh. Blondie boy. Hoy! Bumalik ka dito! Balik!
Oo, tama na yan. Pagpasensyahan mo na siya. Sports dapat. Nagsishow off lang yan. Relax lang. Huwag niyo na siyang patulan. Hindi naman athlete yan.
Newbie pa lang yan. Malalaman niya kung sino in charge dito. Ano na? Ano gusto mo ha? Matigas yun ha. Ginawa sa'yo to, Thomas oh. Mm. <laughs> Hoy, Ice!
Ano? Pinakita ko lang naman anong ginawa niya sa'yo.
Mananakaut sa akin yan next time.
O tama na yan bro. Relax lang. Relax. Gusto mo tayong dalawa? Oo, papasuot ko na yung headgear ko tsaka gloves.
Ayoko na. Tapos na ako mag-training. Bahala kayo dyan.
Ano ka ba? Anong problema?
Timur, gusto mo tayong dalawa eh.
Okay, no problem. Uy guys, tama na yan. Kailangan pa bang alamin sino pinaka-cool sa atin?
Okay, okay. Joke, lang, yun.
Joke lang yun. Okay, nakapag-stretching and warm-up na kayo. Tara na, time for basketball.
Loren, sinong hinihintay natin? Gaano pa ba tayo katagal dito, ha? Kakausapin ko yung mga kisas. May joint business akong i-discuss. Anong, anong klaseng business? Di ba sinabi ko joint? Hindi nyo ba naintindihan yon? Kisas! Ano, ano yon? Kailan mo pa kami kinakausap, ha? Girls, anong kailangan nyo, ha? Bilisan nyo. Nagmamadali kami. Meron kaming i-discuss tungkol dun sa new guy. Oh, oh my God! Merong crush si Loren? <laughs> Merong crush si Loren? No way! Nababaliw ba kayo? Anyway, gusto kong sirain yung buhay ng mga bunnies sa tulong ng new guy. Okay? So, sa tingin ko, kailangan namin ng more details. Anong plano mo, Loren? At ano namang kinalaman namin dito? Okay, girls. Lahat kailangan sabihin sa new guy na naghahanap ng mascot yung mga bunnies. At perfect fit siya para dun sa mascot. Loren, nababaliw ka ba?
Loren, nababaliw ka ba?
Hindi ko kayo tinatanong, girls. Gawin niyo yung sinasabi ko. Anong sinasabi mo, Loren, ha? Oo nga. At kailan pa natin naging boss si Loren? Simula nung nakilala niyo si Loren, akala ko na figure out niyo na yon. Well, yung plano, medyo me. Mahirap paniwalaan na tatanggapin ng mga bunnies yung newbie sa team nila. Oo, show off siya. Duda ako na babagay siya sa bunny team. Loren, siguradong palpak yung plano mo. Bye. Bye. Kisas! Loren, palpak yung plano mo.
Loren, palpak yung plano mo.
Tumahimik nga kayo.
Huwag kang aastang ganun sa harap ng mga basketball players sa locker room nila.
Oo nga, gusto mo ba ng gulo?
Eh ano, matatakot ako sa kanila.
Magkakaroon ka ng malaking problema.
Hindi mo naman kailangan matakot. Huwag ka lang mag-show off.
Ayaw namin mabugbog ng dahil sa'yo.
Takot pala kayo sa mga basketball players eh.
Hello, boys! Kumusta?
Hello, girls.
Hello, Zach! Sean, saan ka galing? Hindi kita nakita ng buong araw. Oh my God, loser tong big guy na to katulad ng mga boyfriends ng mga friends ko.
Ah, tinur namin tong si Big Rock eh.
Oo, tinur namin si Big Rock sa training room ng mga bunnies.
Sandali lang, hindi ko maintindihan. Bakit nandun kayo sa training room ng mga bunnies, ha? Oo nga, Sean. Bakit nandun kayo sa training room ng mga bunnies? Bakit nandun ka?
Ah, ah, hoy mga bruha, tigilan nyo nga yung mga tropa ko.
Ano? Ano ba yan? Ang liit-liit nito pero show off.
Zack, ayoko yung girlfriend mo. Masyadong maldita.
Ano? Sean, last time na to na makikita kong kasama mo yan, okay?
Ah, pero...
Mag-uusap tayo mamaya. Zack, mag-uusap tayo.
Blondie!
Shenya, mga maldita,
nababaliw ka na ba?
Girls, wala tayong swerte. Hindi maganda yung friend ng boyfriends niyo. Kailangan may gawin tayo sa show-off na to as soon as possible. Oo, bilisan natin. Bad influensya kay Sean. Sandali lang. Yung plano ni Loren. Sa tingin ko, kailangan pumayag tayo. Blondie, nababaliw ka na ba? Bakit hindi? Kung hindi natin siya kayang i-handle, edi yung mga bunnies yung mag-handle sa kanya at bubugbugin siya ng mga basketball players. Exactly. Kapag binugbog siya, hindi na siya makakapag-show off noon. Diba? Blondie, against ako dito. Kisa, two against one, ibig sabihin kaming masusunod. Stella, bakit mo kami pinagmamadali? Hindi mo ba nakikita naka-uniforms na kami? Actually, nagte-training kami. For the first time, tinawag kami sa klase habang nagte-training. Stella, sinong magte-training? Girls, kailangan ko kayong makausap ng seryoso. Tungkol saan? Sa tingin ko, hindi niyo gusto yung new guy, si Big Rock. Oh my God, Stella, hindi yung dahilan para istorbohin mo yung training namin. Alam mo, Stella, wala kaming pakialam dun sa new guy. Hindi mo pa ba narinig yung word na yon? Wala kaming pakialam. Well, siguro hindi lahat walang pakialam, di ba na, Kitty? Isang beses mo pang banggitin yung show-off na yon. Magsisisi ka, Kitty. Okay? Nat. <laughs> Gusto kong ayusin yung mga bagay. So girls, kailangan yung makasundo yung new guy at make sure na magiging friends kayo, okay? Stella, nandito na kami. Ano ba yung urgent matter na yan? Hindi naman kami guilty sa kahit ano. Oh, oh my God! I see, dumating na kayo. Friends na kayo ng newbie? Mm, oo. Loren, bakit nagsisinungaling ka? Pero hindi totoo yun. Ano? Okay girls, gayahin niyo si Loren, Moody, tsaka Taya. Ganyan yung ina-expect ko sa inyo. Makinig ka, Stella. Kasundo namin yung ibang estudyante dito sa school. Pero kapag may trouble sa new guy na to, sorry, hindi mo kami mapipilit. Walang makikipag-friend sa isang show-off. Dito sa bunny school natin, nakikipag-hangout tayo sa normal teens. Hindi sa isang troublemaker, Stella. Bunny, pag-isipan niyo yung request ko. Loren, natatakot ako. Shut up! Sa tingin ko, itong new guy, yung Big Rock, kailangan maging basketball player. Loren? Ano? Ano?
At tutulungan tayo ng mga bunnies doon. Good idea, Loren. You're welcome. Baliw ka, Loren. Ngayon, magagalit sa atin yung buong school soon. Anyway, Stella, kailangan na naming umalis. May training kami, bye. Bunny girls, huwag niyong kalimutan yung request ko. Okay, Stella. Loren, Moody, Taya, anong nangyari? Loren. Wala. Ang bango-bango mo lang. Gusto kong amuyin yung perfume mo. Yun lang. Exclusive, Loren. Big Rock? Big Rock, meron kaming offer sa'yo na hindi mo matatanggihan. Gusto mo ba yung mga bunnies, ha?
Ano?
Don't worry, makinig ka sa amin ng maayos. Parating na sila. Nakikita ko, gusto mo sila.
Aha.
So, eto yung plano para sa'yo. Kung gagawin mo yung mga sinasabi namin, magiging masaya ka.
Ano yung plano?
In short, naghahanap sila ng bunny mascot. Naghahanap sila ng katulad mo. Okay?
Ano?
Magte-training na yung mga bunnies ngayon, pero bago sila mag-training, lagi silang pumupunta sa cafe. Oo, lagi silang umiinom ng fresh avocado tsaka carrot juice. Tapos pupunta na sila sa training room.
Ayoko ng avocado tsaka ng carrots, yak.
Patapusin mo muna kami, Big.
So ano yung plano?
Well, hindi ka bagay sa basketball team. So, ang pag-asa mo lang na mapalapit sa mga bunnies ay maging mascot nila. Okay? Gusto mo laging makasama yung mga bunnies, diba? Tapos, walang masasabi yung mga basketball player sa'yo.
Aha.
So ngayon, bilisan mo, pumunta ka na sa training room ng mga bunnies, magtago ka dun sa locker. At magstay ka dun hanggang matapos. At kapag nakita ka ng mga bunnies, gagawin ka nilang mascot nila agad-agad. Naintindihan mo?
Talaga?
Oo. <laughs> Nagawa natin.
Nagawa natin.
Nakakaawa siya, hindi niya alam yung naghihintay sa kanya. Hindi ako naiinggit sa'yo, little dude. <laughs>
Ha? Lockers ng bunny. Kapag nakita ako ng mga bunnies, ako na yung mascot nila.
Girls, narinig niyo yung sinabi ni Stella? Ewan ko kung paano natin makukumbinsi yung mga basketball players. Pwede ba natin sabihin sa kanila kung sino yung pwede nilang maging kaibigan o hindi?
Kalimutan na lang natin.
Girls, mag-training na tayo. Mag-start tayo dun sa victory.
V I C T O R Y, victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory!
Ang cool ng mga bunnies, grabe.
Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Victory!
Not bad, girls. Maya, medyo nahuhuli ka. Maya, hindi mo ba nilabahan yung uniform mo? Ano? Maya, nilabahan ko yung uniform ko. Mabango, amuyin mo. Okay, Maya, hindi ikaw yung naaamoy ko. Mukhang may pumuntang guy dito. Okay, girls, isa pa.
We are the best, the best among the rest. We are bunnies, we are the best. Victory!
Girls, itry natin yung bagong slogan.
Let's go forward, victory awaits!
Isa pa.
Ang init dito, pero okay lang. Magiging mascot ako ng bunnies.
We are the best, the best among the rest. We are bunnies, we are the best. Victory!
Huh, ang galing ng training natin kahit inistorbo tayo ni Stella. Masaya ako na habang nagtitraining tayo, walang pumunta dito. Walang storbo.
Oo.
Nung nag-uumpisa tayong mag-training, pumunta si Stella kasama nung new guy. Oo nga, may weird smell. Ano yun? Meron bang naglagay ng something sa locker ko? Girls, magbihis na tayo. Pumunta na tayo sa locker room ng mga guys. Sunduin sila tapos pumunta sa villa. Oo, napagod ako ngayong araw. Nat, paano kung makasalubong natin yung new guy on the way? Kitty, winawarningan kita for the last time. Okay, tatahimik na ako.
Time.
Girls, bilisan na nating magbihis. Gusto ko nang umalis dito as soon as possible.
Ooh. Hello guys, nandito na yung mga basketball players.
Ooh.
Ano daw ginawa mo ngayon, Thomas?
Si Thomas, nagboxing kami ni Ice.
Ako nagpapalaki ng muscles.
Oh!
By the way guys, meron kaming newbie dito.
Remember, siya si Big Rock.
Oh.
<laughs> Nagtatapang-tapangan, masyadong show off. Natapos namin yung workout namin kanina para lumaki yung muscles namin.
Ako, boxing session. Ngayon, hinihintay namin yung mga girls namin at pupunta kami sa villa.
Ooh.
Guys, i-like nyo kami. See you later.
Oh, ayan na yung mga bunnies.
Oh guys, ayan na yung mga girls.
Bye!
Bye.
Basketball players, hello!
Basketball players, hello!
Anong ginagawa niyo?
Bye, guys!
Bye, Bye guys! Ah, Diana, nag-live kami.
Oh, naka-live kayo? At ilan yung viewers niyo?
twenty-five thousand. Maraming viewers na yun para sa amin.
Ice, nag-hi ka ba dun sa mga girls sa live?
Maya, nagbibiro ka ba? Halos lalaki mga viewers namin.
Minomotivate namin sila para maging athletes at maging cool tulad namin.
Kumusta naman yung training nyo?
Maganda yung training namin, kahit laging merong nang iistorbo.
Sino nang iistorbo sa inyo?
Kalimutan mo na, Thomas.
Sana naman hindi yung new guy, ah.
Timur, tama ka. Yung new guy, tsaka si Stella, tsaka yung mga prank niya.
Ano? Dinidate na ni Stella yung new guy?
Kiril, hindi. Ang gusto ni Stella, makipag-friends kami sa new guy, tapos maging basketball player siya.
Ano? Guys? No way!
No way!
Ayaw!
Guys, sa tingin ko, naiwan ko yung phone ko sa training room. Nat, gamitin mo kasi yung utak mo. Okay? Sorry, pero hindi ako makakasama nang wala yung phone ko. <sighs> Okay, tara na sa training room. Kunin yung phone ni Nat tapos pumunta na sa villa.
Okay, tara.
Let's go, guys!
Nasa loob ng locker. Nat, nakikipag-flirt si Timur sa'yo. Kitty, shut up!
Hello?
Ano?
Big!
So ano na? Ako na ba yung mascot? Lumabas ka nga dyan.
Lumabas ka nga dyan.
At gaano ka nakatagal dyan, ha? Gaano ka nakatagal na dyan sa loob? Big?
Ah, bago kayo mag-training. So, ako na ba yung mascot nyo, ha?
Ano? So, nakita niya tayong nagpalit ng damit. Ganon? At habang nagpapalit ako ng damit, nakatayo ako dyan sa locker. Dyan! Big, alam mo hindi ko naisip na isa kang baliw. Nagkamali ka talaga.
So, ako na ba yung mascot nyo, ha?
Hindi! Loser ka!
Girls, punta na kayo sa villa.
Oo, girls. Dito muna kami sa training room nyo.
Hoy guys, sabi nila, hinding-hindi nyo pwede galawin yung bunny mascot.
Oo, walang, walang gagalaw sa mascot.
Guys, honestly, nashock ako sa new guy natin. Hindi ko alam kung anong naisip niya, pero hindi to pwede sa school namin. Nashock talaga ako. Nagbihis ako sa harap ng locker. Nat, pwede ba? Hindi lang ikaw yung nagbihis doon. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye! Basketball players, tara na sa villa!